Yang kaisipan na yan, yan yung tinatawag na mapang-asar na kaisipan. Na kapag ka pinapatulan mo, lalo ka niyang aasarin. Ibig kong sabihin yung pinapatulan, ito yung ayaw mong maramdaman o ayaw mong, kumbaga, pinipigilan mo yung isip mo. Ayaw mong isipin yung iniisip ng isip mo. Eh, hindi kasi pwede yung ganun. Kasi yung kaisipan na yan, eh, ganyan kasi yan nakadesign. Wala ka nang magagawa dyan. Kaya ang tanging paraan para kusa siyang mawala, eh, kailangan mong magpaubaya. Kailangan mong pabayaan kung ano ang gusto ng isip mo. Pangit man yan o maganda. Kasi yun lang talaga ang tanging paraan para siya ay kusang huminto. Dahil kapag ka yan ay pinipigilan mo or ayaw mong sang-ayunan kung anong gusto ng isip mo, ay malamang talaga eh, aaraw-arawin ka niyan hanggang sa maging ano na yan. Yan na yung tinatawag na hindi makatwirang takot dahil kusa ka nang matatakot dahil lang dyan sa kaisipan mo. Tandaan mo, yung isip is isip lang. Yung gawa, eh, magkaiba sila. Kaya sabi ko, sang-ayunan mo lang dahil isip lang yan. Kasi hindi naman yan mangyayari kasi magkaiba sila. Hindi kasi gawa yung isip.